Sinuam na talbos ng gabi. May halong itlog, hipon. Yan. Pagkatapos magluto, pupunta na sa tabasan. Yan, para mamaya pagbaba ko, eh, luto na, kakain na lang. Oh, yan. Nakulo na, di ba? Yan. Tikman natin kung ayos na ang asim. Nilagyan ng kalamansi. Oh. Wow! Asim, ayos. Ayos na. Luto na. Takpan natin. Yan. Hanguin na natin ito. Luto na.